Mabilis nga, hindi ako nagkamali. Huwag niyong alalahanin kung may matapon. May nakaharang dyan. Sige lang, kung bilisan nyo. Ayun ang diskarte niya. Oh, bawal pong hawakan, ma'am. Yan, sige po. thirty seconds. Bilis, bilis, bilis. twenty-five seconds. Ayun pala ang diskarte niya, ma'am. Iniikot-ikot niya yung panghakot. Oh, kasi doon eh, oh. Oh. fifteen seconds. Kung matagal pa. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Stop! Palakpakan po, napakagaling. Halos mapuno. Sinasabi ko na eh. Napakagaling yan, ma'am. Thank you so much. Ay, hawak-hawak niya na yung bigas niya. Mabilis nga, hindi ako nagkamali. Huwag niyong alalahanin kung may matapon. May nakaharang dyan. Sige lang, kung bilisan nyo. Ayun ang diskarte niya. Oh, bawal pong hawakan, ma'am. Yan, sige po. thirty seconds. Bilis, bilis, bilis. twenty-five seconds. Ayun pala ang diskarte niya, ma'am. Iniikot-ikot niya yung panghakot. Oh, kasi doon eh, oh. Oh. fifteen seconds. Kung matagal pa. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Stop! Palakpakan po, napakagaling. Halos mapuno. Sinasabi ko na eh. Napakagaling yan, ma'am. Thank you so much. Ay, hawak-hawak niya na yung bigas niya. Mabilis nga, hindi ako nagkamali. Huwag niyong alalahanin kung may matapon. May nakaharang dyan. Sige lang, kung bilisan nyo. Ayun ang diskarte niya. Oh, bawal pong hawakan, ma'am. Yan, sige po. thirty seconds. Bilis, bilis, bilis. twenty-five seconds. Ayun pala ang diskarte niya, ma'am. Iniikot-ikot niya yung panghakot. Oh, kasi doon eh, oh. Oh. fifteen seconds. Kung matagal pa. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Stop! Palakpakan po, napakagaling. Halos mapuno. Sinasabi ko na eh. Napakagaling yan, ma'am. Thank you so much. Ay, hawak-hawak niya na yung bigas niya.
Mabilis nga, hindi ako nagkamali. Huwag niyong alalahanin kung may matapon. May nakaharang dyan. Sige lang, kung bilisan nyo. Ayun ang diskarte niya. Oh, bawal pong hawakan, ma'am. Yan, sige po. thirty seconds. Bilis, bilis, bilis. twenty-five seconds. Ayun pala ang diskarte niya, ma'am. Iniikot-ikot niya yung panghakot. Oh, kasi doon eh, oh. Oh. fifteen seconds. Matagal pa. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Stop! Palakpakan po, napakagaling. Halos mapuno. Sinasabi ko na eh.
Eh.
Napakagaling yan, ma'am. Thank you so much. Ay, hawak-hawak niya na yung bigas niya.